Hi, hello again. Welcome, welcome back to my channel. Welcome, welcome back to my FB page, to all of my subscribers sa YouTube at to all of my FB followers. Again, thank you so much. Walang hanggang pasasalamat dun sa tiwala na ibinigay niyo po sa akin, especially doon sa mga avid suki ko na matagal na pong tumatangkilik sa aking online store, which is matatagpuan sa nag-iisa kong store, ang FB page kong Cosmic Gemstones. As of now, meron na po akong 6,000 mahigit na followers. Okay? And again, nag-iisa lang po ang aking FB page. As of ngayon, wala pa po akong TikTok account kasi may mga nagme-message po sa akin kung meron po akong TikTok account. As of now, wala pa po kasi yung tablet ko, old version. So, parang hindi pa niya kaya yung TikTok. Sobrang naglo-loading, ang bagal. Sobrang bagal po talaga. So, coming soon pa po yung TikTok account ko. For now, FB page po. Lahat po ng mga gustong mag-order, yung mga gustong mag-inquire regarding po sa mga iba't ibang klase kong Lucky Charm, just message me sa aking FB page via Messenger ng Cosmic Gemstones with letter S. Ang palatandaan po kung ano po yung profile picture ko ng aking YouTube channel ay parehas lang po ng profile picture ko ng aking FB page para hindi kayo malito. At ang aking followers as of today, nasa 6,100 na po ang aking followers. Yun po ang palatandaan at patuloy pa pong umaakyat ang aking FB followers. So without further ado, let's start our topic explanation for today. So ito na po yung pinaka-in-demand ngayon, ang Nanbu coin, ang Feng Shui and Nanbu amulet coin, at ang Wulu amulet coin. Okay, ito po. So ang topic po natin ngayon, since nakita nyo na rin po yung title, may mga nagtatanong po sa akin, gusto po nila makita yung sample kung paano i-activate o yung tinatawag na ritual ng pag-activate para maging effective po ang inyong mga lucky charm, especially yung mga sinusuot at yung mga ginagamit. So since yung mga nagre-request po sa akin eh mga Nanbu coin, kasi yun po talaga yung in demand ngayon, yung talagang hit na hit, ika nga ang Nanbu coin. Okay, uulitin ko po sa mga hindi pa po nakakaalam, ang Nanbu coin, ito po ay ginagamit para po mapataas yung tsansa. Okay? Hindi naman ibig sabihin na pag meron po kayo nito, eh automatic mahihit nyo agad yung jackpot. Pinapataas niya po yung tsansa from 70% to 80% na makuha nyo po ang inyong jackpot. Any kind of pagtataya, whether it's easy to lotto, lotto, swerte, swertres lotto, color games, scatter, mga pagtataya sa mga horse, ano yung horse racing, di ba? Yung mga sabong, online e-sabong, mga ganon, any kind of pagtataya, okay? Or mga barabaraha, etc., etc. Ito po ang ginagamit po ang Nanbu coin.
Parang for booster po ito. For booster para mapataas po yung tsansa ng pagkapanalo po ninyo. Samantala naman po ang Wulu coin, ito naman po ay para sa inyong pangangatawan for good health. Okay? Pag sinabi natin good health, health is wealth. Kailangan po natin maging malakas ang pangangatawan, malayo sa sakit, malayo sa aksidente, malayo sa mga future na sakit, at for healing din po ito kung kayo po may pangasakit, pinapabilis po niya ang paggaling po ninyo. In short, ito po ay protection or shield para sa mga bad luck, lalo na sa mga pag may kinalaman sa mga kalusugan. Ang Wulu amulet coin. So these two are perfect combination. Alam naman po natin ang Wulu, napakaganda po talaga ng benefits niyan kasi nga ang kalusugan natin ay hindi pwede masacrifice. Health is wealth. Okay? Ang kalusugan natin ay kayamanan. Aanhin mong maraming pera kung marami ka namang sakit. Kaya this is very, very effective. Meron po ako nito Wulu coin at never ako nagkakasakit talaga. As in never. Okay, nilalagay ko po ito sa aking wallet, sa likod ng ID, sa bulsa, sa bag. Pwede po kahit saan po. Kahit sa likod ng cellphone, pwede din po. Same thing with this. Pwede po ilagay ito sa cellphone, sa wallet, sa CPU, sa bag, sa pouch, sa bulsa, pwede po. So ngayon, ang topic po natin ngayon, since marami nagtatanong, ipakita ko raw kung paano ang pag-activate or ang cleansing ng ritual ng pag-activate using this Nanbu coin at Wulu coin using this Tibetan cleansing bowl at activation bell. Ito po yung ginagamit ko po. Dun sa mga suki ko, alam nyo na, di ba? May idea na rin po kayo kung paano po yung tamang pag-ritual kasi nagawan ko na rin po ito ng video dati. Wait lang, magsusuklay muna ako. Okay? So ngayon, ito po doon sa mga nagre-request, sa mga hindi pa po nakakakita. Papakitaan ko lang po kayo ng sample kung paano po yung pag-activate at lahat po ng, inuulit ko, lahat po ng uri ng Lucky Charm, especially ang mga fox necklace, piyaw necklace, piyaw bracelet, sutra ring, money catcher ring, lahat po ng mga Lucky charm o lahat po ng mga pampaswerte na sinusuot, kahit maging itong Nanbu coin at itong Wulu coin, ay kailangan na kailangan dumaan po sa cleansing bowl at activation bell. So, nire-ritualan ko po ito under the name and birthday ng owner. So, ngayon, ito po yung sample kung paano ko po i-ritual sa mga bumili na po sa akin. Ito po yung sample, papakitaan ko lang po kayo. Okay? Ito po yung Nanbu coin. Okay? Ilalagay ko po siya dito sa aking Tibetan cleansing bowl or ito yung tinatawag na activation bowl.
Ayan. And then, ito naman ilalagay ko, ang Wulu coin. Okay? So, sabihin natin may bumili na pong customer at riritualan ko po ito gamit ang aking pamalo or yung pangkalembang. So, sisimulan na po natin. Mag-iimbento po tayo ng mga pangalan at birthday po. Okay? So, this is sample. Papakita ko lang po sa inyo yung tamang proseso ng pagriritual, lalo na po sa mga bumibili sa akin. Okay? So, simulan na po natin yung ritual ng pag-activate dito sa Nanbu coin at sa Wulu coin using these two items. Okay? So, now let's begin. Lincoln Eserio, March 25, 1985. Lincoln Eserio, March 25, 1985. Lincoln Eserio, March 25, 1985.
So, activated na po ito. Ganun lang po siya kasimple. Ganun lang po siya kabilis ang tamang pagritual ng activate or cleansing gamit itong cleansing bowl at activation bell. Inilalagay ko po dito lahat ng mga nag-order sa akin. Any kind of lucky charm, mga fox necklace, fox bracelet, piyaw bracelet, piyaw necklace, sutra ring, money catcher ring, lahat ng mga pampaswerte, kahit yung mga lucky red wallet ko po, nilalagay ko po dito para ritual ng pag-activate. So, pinakita ko po sa inyo yung sample po. Okay? So, lahat po ng mga nag-order sa akin, dyan ko po inilalagay doon sa tamang proseso. At binabanggit ko po yung pangalan at birthday ng 3 beses. Tapos pinapakalembang ko rin po siya ng 3 beses. Pinapaikot ko po siya para magising po yung diwa, magising po ang kapangyarihan, or ma-activate po ang power, yung tinataglay niyang power, ang Nanbu amulet coin at ang Wulu amulet coin for good health po. Okay? So these two are perfect combination, okay, for good health at syempre for higher chances of winning. Okay? Ang perfect combination ng Nanbu amulet coin at ang Wulu amulet coin. Okay? So available na po ito. Last year pa po ito available sa aking FB page. At doon sa mga nagtiwala sa akin, doon sa mga nag-order, thank you so much from the bottom of my heart. Thank you sa mga suki ko. Walang hanggang pasasalamat at pinagkatiwalaan niyo po ako. Ako lang po ang tanging nagre-ritual po ng ganon. Okay? Pag sa iba kayo bibili, kaya mura kasi walang ritual yan. Automatic ship out agad. Walang proseso na dinadaan. Sa akin po, meron pa po. Okay? Kaya may kamahalan po siya. At this is legit. May mga replica po nito, may mga peke po nito. Basta pag mura, magtaka ka na. Okay? So this is imported from, kung di ako nagkakamali, sa Tibet, China. Okay? Okay? Hindi po ito gawa sa Bulacan or sa something kung saan-saan lang. Tibet, China po ito. So, makakatiyak po kayo na this is authentic and legit po. Basta pag mga galing po sa akin, makakaasa po kayo. At higit sa lahat, ito po yung pinaka-importante, ang ritual ng pag-activate using the cleansing bowl and activation bell under your name and birthday. Kasi doon po talaga manggagaling yung bisa ng isang lucky charm. Okay? So, yun lamang po. Ito po yung pagtatapos ng aking video at sana po ay nakapulot po kayo ng aral at naipakita ko po sa inyo yung tamang pagritual nitong cleansing bowl at activation bell. Okay? Under the name and birthday ng owner, ginagawa ko lang po ito sa mga nag-order sa akin. Pero kung sa iba nyo po yung in-order at sa ibang seller, papaano nyo sa ano? I'm sorry, pero hindi ako nag-aano. Ginagamit ko lang po itong proseso ng pagre-ritual para lang sa mga items na galing sa akin, na in-order sa akin. Okay? Yun lamang po. Maraming maraming salamat. At kung may mga katanungan pa po kayo, if you want to inquire, just message me or text me at 3-416-5082 at ang aking online store, ang aking Cosmic Gemstones, available na po, mag-message po kayo doon. Kung ano po yung profile picture ko sa YouTube channel, yun din po yung profile picture ko sa aking FB page. Same lang ng profile pic para hindi kayo maguluhan. Okay? Nanbu amulet coin, Wulu amulet coin, available na po. Okay, thank you so much! Walang hanggang pasasalamat. Tosha, share, share. Thank you!